Ang buong aral ng Pro Deo et Patria ay simple pero mapaghamon. Kung tunay nating mahal ang Diyos, dapat mahal din natin ang bayan. At ang pagmamahal na iyon ay may katumbas na paninindigan. Para sa IFI, ang pananampalataya ay hindi lang pagdarasal, kundi pagharap sa katotohanan, pakikiisa sa inaapi, at pagtutol sa anumang lumalapastangan sa dignidad ng sambayanan. Sa harap ng korupsyon, panlilinlang at pang-aabuso ngayon, tinatawag tayong maging simbahang may tapang at may malasakit. Hindi sapat ang manood. Kailangan nating kumilos sa salita, sa gawa at sa buhay na may pananagutan. Ito ang hamon para sa Diyos at para sa bayan. Paano ka tutugon ngayon? Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI. Magsamba, mag-aral, maglingkod!